Eh, banat. Sarap naman. <laughs> Yan, yung mga talsik-talsik na yan, masarap yan sa paa. Yung formang ardabes. Nagkatam. So, yun. Ito na. Ito na ang sinasabing paggawa ng tang. Wapak! Ano baka tumalsik? Yan. Ito yung ginagamit guys. six pounds. Lang! Yan. Ito lang guys. Paggawa ng tang. So, ito nga yan guys. Second day. Actually, <laughs> hindi na second day kasi Wednesday to na forge. And Monday na ngayon. Kasi sobrang busy talaga guys. Sobrang busy. Kaya sabi ko sa mga nag-order na hindi kaya ng madalian. Ending niya. Oji, balbag. Uh, itatagsong muna sa bayabas na pinatuyo. Dangan walang okay. Uh, sixty grades. Uh, grinding stone. Let's go! Yan, mababa na siya. Ito. Sa buha, mana. Nadali na yung, hindi pa naman totally yung spine. And yung forma niya. Pa tayo dito sa thirty-six. Para dito sa pisngi. Ito yung belt sander natin. Hindi natin nilalagay kasi buwelo muna tayo doon. Okay, banat!
Hmm, tama. Ito, ito guys, hahabol, hahabulin yan. Kasi yun yung mga natunaw na doon sa forging. Okay, banat! So, yun na siya. Nakakuha na. Unti-unti. Tapered pa rin. And yung talim niya ay manipis kasi pang panggayat ng baboy ito. And ngayon sa grinder na naman. Ang bala natin is forty. Dapat thirty-six eh. Kaso walang forty, okay na yan. Magaspang yan. Ang iniisip kong handle nito, gusto niya kasi pinaniki. Hindi naman babagay yung pinaniki. Pero kung yun talaga yung gusto na, wala tayong magagawa. So, yun, malapit na to. Na na-finish na yung talim. So, sunod niyan, handle and scabbard making. Sukat. Ganyan yan. Ito yung magiging dulo niya. Yan. Kuyaw-yawod yan. Pero mag-iba pa yung call niyan. Okay. Sukat. And atras kasi guys, ganyan kaya hanggang dyan lang yung guhit niyan. Kasi kinukuha namin yung pinakamalapad na parte. So yung widest point niya, ito. Yung, itong spot na to. So kaya hanggang, hanggang dyan lang yung guhit niya. I-atras. I-atras na yan. Atras. And itutuloy yung uh, guhit doon sa spine. And yung sa blade. Yan. Paunti-unti na yan na. Paunti-unti nang kukunin yung uh, widest point. Yeah. Pero dapat yung dulo guys, pasok pa rin sa guhit ah. And yung spine, pasok pa rin sa guhit. I don't wanna act because tomorrow I'll on, on my face. Yan. Sabay, ganyan. So, yan. Yun! Putol dun sa guhit. Na una, yun, yun na kasi yung pinakalabi eh. Ito. Okay. And naputol na guys.
Yun! Pag matalas talaga guys ang gamit, malambot lang. Pero kung mapurol, mahirap. Yan. Ardabes. Yung ardabes namin, yung pang-ukit ng mga sa handle, sa scabbard. Pang-ukit yan. Yun. I ano yan dyan, isusukat-sukat. Tapos yung magkukulay itim, tatamaan ng bakal. Sige, sige. Yun yung bibirahin. Yan, ganyan-ganyan yan. Yan, itim. Yan, mga yan, tirahan yan. Okay na. Yan. Medyo sobra-sobra lang siya ng konti para tatama siya dun sa takip. And kasama pa yon sa magpapa bibigay sa kanilang retention or pagpapanatili na hindi agad mahuhulog. Pero ang pinaka bibigay talaga ng kapit dyan guys, yung ferrule na tatama dito. So kita niya, so kita niya yung pinakalabi na, labi ng scabbard. So ganyan lang yan. Yan, yung pinakalabi guys. Ay, ito, ay, ayun no. Okay, yan. And sa dulo kasi, hindi naman sinira or parang yung isda, kaya pat patulis lang yan. Aduwa na up. Yon! And tutulisan yan dito na ganyan. Yan. So, yung gusto magpaturo guys ito, ano to, um, malaking ano to. And yun, lagari na guys, lagari na. And pasulyap-sulyap yung video ko kasi mayroon din akong ginagawa. And ayun pang mga panabas. Yun yun. Takip na, takip. Yan, takip yan. Oh! Yun guys. Eto na nga. Ito na yung pang-handle. Uh, pang pinaniki ito. Kung mapapansin nyo guys, medyo naka-curve siya ng ganyan. So, tagusan siya yung butas. And ayun na siya. Mapapansin nyo naka-curve siyang ganyan kasi ibabagay sa talim. Yan, pinapahaba na. Okay na yan. Halaban na agad yan. Whee! Yan yan. Yung usok na yan guys. Solid yan. Yan, yung nag-yellowish na yan oh. Grabe yan. Yan oh, nag-yellowish na yan oh. Ay! Sobrang solid niyan. Amoy na amoy. Pok, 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 pok. Tinutuwid-tuwid.
Eee, solid ba? Yan na, yan na. Binabasa-basa. Yan, yung mga talsik-talsik na yan. Masarap sa kamay yan. Di. Yun. Sarap ng pagkabaga ba. Tinutuwid-tuwid. Kasi yung sungay guys, siya yung magpapabaloktot sa tang na nagbabaga. Siya yung magpapabaloktot. Hindi ano, kung ano man. Sige, pwede na. Ito na yung, ito na ata yung huling tarak. Eee, solid ba? Ano yan, tumagos na. Yan, yan, yung mga ganyan-ganyan, masarap makapatak yan guys. Masarap pumatak yan sa kamay. So ito guys, tikala, ibok, masilaw. Ito, ito na siya guys. Handle na ang gagawin, sunod, pinaniki. Ito yung matagal-tagal. Ito na, sinisimulan na. <laughs> Ito na. Ito na, ito na, ito na. Ngipin na lang. Kibok, salpak mo. Pak! So, yun. Bale, lalagyan to ng epoxy sa loob. Pero, sungay pa rin yung lock dito, tsaka dito. Susuka ng sungay yan. Tapos, ipa-flat. Pag na-flat na, brass ulit. Mga ganito. Yan. Tapal dyan. So, yun. Malapit na sa katotohanan. Pugi. So, quenching na guys.
Dito tayo. Quenching oil. Hindi lang natin ipo-full quench kasi nakaliyad masyado. Ay, mga talsik-talsik ng bagang yan. So mapansin nyo guys, hindi siya lumiliyab. Pero yung use oil kasi, hindi, lubog mo. Gawa daw. Eh. Tubig na. Sipat kilates kung gumalaw. Good. Nos-nos. So ito yung pag-check namin guys. May bagay yung puti na yan, talagang solid na yan. Meron guys, madulas. Hindi lang kami nag-quench dito kasi iwas putol. Pag naputol kasi sa puno, wala na, hindi mapakinabangan yan. Yan. Oras na ng pag kunyan. Kinamay na. Ito, yan. Ito na yung final na ano ng pinaniki. Pinaniki. Ano, parang paniki na naka ano. Ayan. And ayan, naka ano lang dyan. So ngayong nakalock niya na, ano, naka nakasoksok ko. Solid. Ganda.
Hindi ka ramot ang puro ko.
And mamaya guys, oh, kita na to. And mamayang gabi pipinish. Markings na. Date and B O B. So yan. So yan. Six. And ito yung gagamitin natin na pangkunyan. Malinaw.
Hmm.
So ganyan guys, mag ukit ng markings. Eh pag nag pag nag ano ako, doon mo gari, doon mo gari pindot mo sa tigpe, pindot mo sa bago.
Hmm.
Okay. Ganyan guys, maglagay ng markings. Ano. So yan. Okay na. Okay na na. Og-ukit na. Uh, additional na ukit. Ayan. Gumagamit ako nito para hindi masakit sa kamay. And matalas dapat yung pang-ukit, yung ordabes. And ngayong gabing to, tatapusin ko na. Gamit tayo nito para mag-lock yung fittings sa kahoy. Uh, lalagyan ko dito ng uka para pagpasok may nakauka dyan para sa daliri. Mag-finish na ako nitong blade niya. So yung request ng may-ari, hindi ito papaputiin. So dito lang yung quench marks kasi, ayan o. Ayan ang habulin ko dyan. I-finish ko siya ngayon para bukas, ano, ready na bukas. Under na tayo guys. Uh, magbabuffing na ako. Pasada tayo guys. Pasada tayo ng one twenty para magsama-sama yung talim na yung ano, kulay. So kailangan ko guys na i-tape Ito. Tsaka ito. Para sa pag-coating, hindi sila abutin. Ito, meron pang daraanan na isang proseso. Ah, yung float wheel na yung gagamitin. May buffing soap. After nun, meron pang isa. Yun na yung pampa-razor sharp na. Mag-razor sharp na tayo. Kasi kabilin-bilinan nung may-ari na dapat razor sharp kasi ipanggagayat daw ng laman. Nakakatakot yung laman, ano. So, hindi ko alam kung anong laman. Basta laman. <laughs> So, yun guys. Uh, okay na. Uh, razor sharp na siya. And kailangan natin itong padaanin sa kahoy para matanggal yung suksok. Testingin na natin. Tingnan nyo yung ano guys. Tingnan nyo yung ano, yung dinaanan niya. Ayan. Hindi at nagpo-focus yung camera. Ayan. Wala siyang sabit-sabit guys. As, as in smooth talaga yung dinaanan niya. Ayan. Ayan. Wala siyang sabit-sabit. And kung dulo, halimbawa dulo yung is i una. Ayan, razor sharp din. Ayan. Gitna. Ayan. So, talagang goods. Good Samaritan. Ito kasi inahitan na to eh. So, dito tayo sa bandang taas. Ayan. Ano. Ano. So, yan. Okay na to. Goods na. Goods. So, mag-coating na ako ng sungay. Uh, mag-single coat ko lang to para hindi na ganong kumapal. Habang binabalot ko ng ano, muntik laslasin yung pulso ko. Buti yung drill lang tinamaan. Ayan o.
Buti yung ano, leather lang ng relo yung tinamaan, no? Hindi ko kasi na-estimate yung dulo niya eh. Ano? Hindi ko na-estimate na masyado siyang liyad. Kaya ginaganyan-ganyan ko. Buti sa relo tumama. Ito na siya guys. Yung tab na. Angas na naman. So, isa na. Kinulayan ko na. Eh, akala ko kanina naka-play yung video, hindi pala. Salta ako ng salta, hindi na pala naka ano. Kinulayan ngayon. Diba? Layo na sa kulay niya. So, bukas lilinisin ko to. Yung brass na fittings niya, tsaka yung clip. Yan o. Ah, siya na yan. Yan yung final niya. Final ng tsura. So, yan. Ito yung blade. Ardabes yung tawag dito eh. Kaso sobrang laki kaya large na to. Large Ardabes. With Carabao horn hilt. Pinaniki yung pommel. Tagos. Naglagay na ako ng petroleum eh. Kaya nawala na yung pagka mirror finish ng blade. Petroleum na ako eh. Pero ayun, medyo pa okay pa. So, ito yung shop. Ito yung shop. And dito yung mga gamit. Mga gamit yan. Dito yung dito ko is-stock yung mga sungay. Pero ngayon dalawa na lang kasi yan eh. Hindi na rin akin yan. Ito yung mga pana. So yan oh, uh, uh, ano. Hindi na mga gamit lahat. Ito naman yung mga din ako nag ano, nagko-coating, nagsasabit. Kaya gaya nito, ano, nakasabit yun. Ano. Ito. Yung lambitan, yung mga mga pending. Gato, gato. Uh, quenching oil. Uh, pag gusto ng customer na magpapasubo sa tubig dito. And dito yung sunadan or dito nagbabaga. Ito yung uh, pinaka pinaka pinakapukpukan. Kumbaga ito ito yung pinakapuso ay pinakapuso guys ng pandayan ko. Ito, itong spot na to. Itong pinakagitna to kasi dito nag-grinding. Ayun. Yung isa bench grinder pa na ano ano sa ko kaso mahina. So yan. Eh, dito naman used oil. Ito yung lumiliyab pag tinutu tinusukan ng nagbabaga. So, ito lang yung may diferensya. Blower na to. Medyo ayaw makikisama minsan.
So yan. Buti nga ngayon naka ano eh, dati, dati hindi ito naka-flooring, dito naka-semento. Pag umuulan, para kami dito magtatanim ng palay, sobrang putik. And andito yung kulungan ko natin ng mga manok, kaso hindi na ako ngayon, nawala na ako ng gana magmanok. Tinambakan ko lang ng mga sungay, mga albino. May mga albino rin to. Ito mga itim. Puro itim yan. Dito makakahoy naman dito. Kasi may mga tayo ng kambing. <laughs> Kambing ko kasi. Ito yung tistisan. Ito. Ito yung, dito ako titistis ng pang scabbard. Ito yung mga marabikal ko. Madami pa oh. So yan, may mga marabikal, langka, kuyaw-yaw, nara, lahat ng yan. Marami akong kahoy guys. And marami pa ako doon sa taas. May mga sungay pa. So yan, ito yung ano, pugad ng B O B guys. Dito, dito, dito kami nag ano, trabaho. Ay, yung bungo ng kalabaw na sobrang pagkalaki-laki. Ito yung mga bungo ng baka na hindi ko pa na-display. Sa baka yan. Mga bakal. Konti lang kasi bakal eh. Pero meron, meron pa doon. Ito mga sungay pa dito. Yan. Mayroon. Lahat, halo-halo lang kasi dyan. Uh, albino, itim, usa. Lahat. Halo-halo na dyan. So, yun. Thank you guys.